Alright mga amigos, kahapon nga po naibalita ko sa inyo ang boksingerong posibleng bumasag ng record ni former undisputed heavyweight champion Iron Mike Tyson bilang pinakabatang heavyweight champion sa edad na twenty years old and one hundred forty-five days na si Moses Itauma. Ngayong araw naman po mga amigos, malungkot na balita dahil pumanaw na po ang sumira sa isa sa mga record ni Mike Tyson na si Paul Bamba. Sa edad na trenta y singko anyos, kinumpirma po kahapon ng manager and promoter ni Paul Bamba na si Ne-Yo, ang sikat na R and B singer, ang pagkamatay ni Paul Bamba. Ani Ne-Yo sa kanyang social media post, "It is with profound sorrow that we announce the passing of beloved son, brother, friend, and boxing champion Paul Bamba, whose light and love touched countless lives. He was a fierce yet confident competitor with an unrelenting ambition to achieve greatness. But more than anything, he was a tremendous individual that inspired many with his exceptional drive and determination." Maging ang Pinoy influencer slash celebrity boxer na si Salt Papi ay nagpaabot ng pakikiramay na may labis na panghihinayang. Aniya, R I P Champ. The fans will remember his accomplishments and knockout power as he had a knockout ratio of ninety-four point seven four percent. Ang record nga po ni Paul Bamba ay nineteen wins, three losses, no draws with eighteen knockouts. Hindi po nabanggit ni Ne-Yo kung ano ang dahilan ng pagkamatay ni Paul Bamba. Sa mga amigos nating hindi nakakaalam, nabasag po ngayong taon ni Paul Bamba ang isa sa mga record ni Mike Tyson, kung saan sa loob lamang po ng isang taon nakapagtala si Tyson ng thirteen straight wins with eleven knockouts noong nineteen eighty-six. Sa kabilang banda, si Paul Bamba naman po ay nakapagtala ng fourteen straight wins, all wins coming by way of knockouts, fourteen zero with fourteen knockouts sa loob lamang ng taong twenty twenty-four. Pero syempre, mas impresibo pa rin po yung nagawa ni Mike Tyson dahil kasama sa nineteen eighty-six na pananalasa ni Tyson si former heavyweight champion Trevor Berbick. Samantalang kay Paul Bamba, eh hindi po ganun kabigat ang kanyang mga nakasagupa. Pero ganun pa man, still nabasag pa rin po ng namayapang si Paul Bamba ang isa sa mga record ni Iron Mike Tyson. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.